Hello everyone! Ayan na guys, ang para sa ating lunch ngayon. Yan, luto na ang ating sardinas or sardines with onion and garlic. At meron din siyang chili or sili na mahaba guys. At ayan na rin ang ating Quaker Oats. Tapos meron din akong isang banana guys. Ayan. Yan ang aking lunch ngayon. Ayan. Kanina, papaya ang breakfast ko. Tapos ito ngayon ang aking lunch. Ayan. Napakasarap ito guys. Napakabango. Kasi, ano, na-miss kong kumain ng sardinas. Kaya ayan, oh. Nagluto tayo ng sardines. Dinamihan ko yung ano guys, yung onion kasi masarap. Tapos garlic. Ayan. Masarap pag ganito ang pagluto. Tapos ang oil niya guys, yung mantika, kunti lang talaga guys. Kasi ayokong madaming oil or mantika. Ayan. At ayan din ang ating oats. Ayan. Mamayang gabi guys, iwan ko parang hindi na ako kakain siguro guys. Kasi marami naman tong ano, sardinas. Ayan. Ano na lang mamayang gabi guys. Milk na lang siguro. Ayan. Kain tayo everyone. Lami kaayo ning sardinas. Ayan oh. Yan din ang ating Quaker Oats. Ayan. Thank you for watching everyone. I love you all.